Hello guys, ayan, good morning. Ayan, good morning mga kasari. November 2. November 2 na. <laughs> Ang bilis ng ano ng araw. Ayan. 10 ano na ba? 10 na? 10 na? Tingnan nga kung 10 na. 10, 10, ay 10:14 na, ayan. Inaano ko yung oras kasi mamaya may appointment ako. <laughs> Ayan, appointment. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Kamusta sa inyong lugar? Ayan, magpapaano na ako ngayon, magpapakilay na ako. O, di ba? Para pagising natin is meron na tayong kilay. Para hindi na ako magguhit-guhit. Ayan, kasi uunahin ko muna yung kilay bago yung ano, bago yung pagpariban. Kasi para pag nagpariban ako, meron akong kilay. <laughs> Ayan, di ba? Oh, nakaraang taon hindi ako nakapagpariban. Ang haba na nga na itong buhok ko eh, hanggang dito na eh. Ang itim niya, kaya pinag-aanuan ko na, pinagtitiyagaan ko lang. Ayan, syempre, pinag-ipunan natin yan. Ayan, dito na, ito na, ito. Ito yung dati ko eh. Ito yung dati kong ano eh. Yung dapat yung sa ngipin ko, ito yung dati. Madami na siya oh. Puro 20s. Ayan, dito ako kukuha ng pampaano ko, pampaayos ko ng kilay. May promo kasi ngayon. Ayan. Tapos, sa pampariban ko, ayan. Kasi, wala tayong ano eh, wala naman tayong pagkukuhanan eh. Ayan, asawa ko, hindi naman ako bibigyan niya ng ano eh, na, o ako na bahala sa pampariban mo, ito, pampariban. Wala namang ganun eh. Hindi yung totoo. Hindi yung totoo yung ganun. Ayan. Syempre, kailangan mga kasari mag-ipon tayo. Pag-ipunan natin kung may gusto tayong ipagawa. Ayan, para naman sa sarili natin yan. Diba? Kailangan pag-ipon. Kaya ako matagal ko rin pinag-ipunan. Kasi syempre, hindi naman talaga araw-araw yan nahuhulugan ko kasi kung ano lang yung may sukli. Halimbawa, namalengke ako, merong sukli, ganun. Tapos pagka minsan, pag naglalakad ako, ayan, iniisip ko, o 20 yung pamasahe, ay naano ko, ihulog ko na lang dyan. Pero hindi talaga lagi kasi puro ito mga 20s eh. Puro 20s. Hindi pa napuno. <laughs> Mabawasan ko ito. Ayan. Kasi ganun, pag ano, kasi pagka araw-araw ko kukuha ng ano, dito sa benta, mauubos, kaya hindi pwede. Kaya pinag-iipunan ko pa unti-unti.
Ayan, ganun gawin nyo kasi hindi kayo bibigyan ng asawa nyo pang ano, pang pariban nyo. Hindi kayo bibigyan. Ako nga eh, nagpapalit ako ng lens eh. Papalit ako ng lens nakaraang araw. Ayan, humihingi ako ng 3K. Tumawad pa, binigyan ako 2,000 lang, di ba? May tawad pa, kaya kailangan talaga meron tayong extra pera. Di ba? <laughs> Chinismis ang asawa. <laughs> Ayan, mag-asikaso na tayo kasi ang ano ko kasi, ang appointment ko is 12 PM. Kasi ano sana, 10 sana. Kasi tinanong ko kung anong oras ako available. Sabi ko, ito talang bukas nila is 10. Sabi ko 10. Sabi ko pwede na 10. Sabi niya, wala daw slot ng 10. Ang ano talaga, ang bakante is 12. O ibig sabihin, 10 na ano, meron ako naka ano, may isasalang na. Ayan, kaya mamaya ako 12. Malayo-layo din yun. <laughs> Ayan, malayo-layo din yung pupuntahan ko. Eh, isasama ko yung anak ko kasi nga, sasakay kami ng jeep, tapos pagbaba namin doon sa, ano, pagbaba namin doon sa lugar na yun is, hindi ko alam kung malapit na o malayo kasi, syempre pag mag-tricycle baka mapamahal pa, eh, pwede naman lakarin na malapit na. Ayan, sa Marikina Heights ako pupunta. Ayan, ayan lang mga kasari update ko. Update ko kayo mamaya pag may kilay na ako.
Mamaya na kasi.
Wala, hindi na ako. Isa pa.
Ayoko.
Ganun talaga. Ito na lang. Ilan lang siya. Ah, ano? Ma'am? Vlogger ka.
Vlogger-vloggeran lang yan.
Wash out pa lang sa electric fan mo.
Ano, nagpaano ka?
Nang inalay mong pag-ibig. Nakakantahan ni Mami.
Tapos ma'am, kung hindi po kaya ng GCash today, bank transfer tayo, ma'am.
Yung 2,000.
Ano yan?
Sino na lang po ang magbabank transfer mo?
Hindi, hindi ba kaya ng GCash? GCash yung 2,000 usapan natin.
Apo, ma'am.
Ah, ayan.
Ah, yan. Okay.
Okay na.
Online transfer po. Kung hindi kasi kaya ng GCash, ma'am, bank transfer tayo, ma'am. GCash po ba?
Ayan, natuloy din ako magpariban. Ayan, pariban na tayo. Ayan, ano yan? Nag-umpis 1:30, mag-alas 2 na. Ayan, kaya grabe. Ang tagal-tagal pa. Ang tagal-tagal matapos. Ayan. Ayan mga kasari, lalagyan na ako ng ano yan, ng gamot babad, unang babad, ayan. Unang babad. Ayan. Buti nga ngayon ako nagpasi kaunti ang tao eh, kasi pag nag-December na is marami ng tao. Kasi may ano sila, pa-promo sila. Promo pero mahal pa rin. Ayan. Grabe yan mga kasari. Super tagal ko talaga. Super tagal. Yan talagang hirap sa atin pag talagang maglalaan ka talaga ng oras. Maiinip ka, ayan, makikilala mo na lahat ng tao doon. <laughs> Ako nga, tinatanong ko, sabi ko, anong oras ba matatapos? Eh kasi, ano eh, mag-alas 2 na inumpisan, sabi hanggang alas 7 daw. Pero hindi, inabot pa rin ng alas 8. Grabe. Sobrang tagal talaga. Ayan. Kaya nakakainip.
Aalis ka sa bahay ng maliwanag, uuwi ka ng madilim na. <laughs> Wala nang liwanag. Ayan. Super tagal. Wala eh, maghihintay ka talaga eh. May oras talaga silang ano eh. May proseso. Ayan, kaya kailangan ng ano, magtiis ka, mahabang pasensya. <laughs> Dahil sa napakatagal na oras. Grabe. Ayan, may inalok sa akin shampoo at conditioner. Huwag niyo nang alamin kung magkano. <laughs> Ayan. Grabe, nakauwi ako alas 8 na. Talagang ako na nagsarado ng ano, ng salon nila. Sobrang tagal. Ako na lang talagang naiwan na ano, na tumer nila. Grabe. Ayan, ano na yan, ilas na yan eh. Ano, tawag dito, treatment. Ayan. Kakainip. Ay, nagpalinis na rin ako ng kuko.
Uy, pre. Ano? Oh, sige. Baka sila siguro.
Yan, ako na lang naiwan yan. Ako na lang mag-isa. Ako na lang tumer. Ayan. Tapos din.
Hello guys, ayan. <laughs> Ayan, ating ano. O, diba? Konti lang na ano, sabi ko hanggang bra. Ayan, at syempre, ayon sa nakagawian is 3 days tayong hindi natin babasain yung ating buhok. Ayan, tapos, kapag binasa natin ito is, ano, conditioner. Meron akong ano, iCure na shampoo at saka conditioner. Ayan. Inalok sa akin doon. Ayan. Dagdag gastos pa. Kinuha ko na din kasi para daw mas maganda yung ano at matagal yung, yun sabi, alam mo naman, syempre negosyante. Kaya inaano rin nila. Binibentahan din nila <laughs> nito. Syempre, inaano lang nila, tinotok. <laughs> Ayan.